What's up mga tol? Welcome to the channel, Paano Ba Tutorial. So for today's video, i-share ko po sa inyo kung paano ko napalakas ang aking dito sim card internet connection gamit yung bagong A P N na i-share ko sa inyo ngayon. So bago tayo patuloy sa ating tutorial, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakiclick naman po ako ng like button dyan sa ibaba at click mo na din ang subscribe button at notification bell para ma-update kita sa aking susunod na video. So mga tol, bago ko po i-share sa inyo yung bagong A P N natin, is mag-speed test po muna tayo gamit yung default A P N ng ating dito sim card para meron tayong speed test comparison once na magamit na po natin yung bagong A P N natin. So open lang natin itong speed test. Tapos check natin yung server kung connected na ba. Ayan, Batangas, so go. So mga tol, as you can see, sobrang baba po ng ating download M B P S. So nasa four M B P S lang siya. Tapos yung upload speed naman natin, ayan, hindi pa siya gumagalaw. So ibig sabihin lang nun, kapag ginamit natin itong default A P N sa mga gaming or sa video, kapag sa video malamang nasa four eighty lamang ito yung gumagana siya. At kapag sa gaming naman is medyo lag siya. So ngayon mga tol, hindi natin ito tatapusin kasi yung ating upload sobrang tagal at sobrang baba talaga. Nakikita nyo naman, zero M B P S lamang siya. So ngayon, close lang natin to. Tapos open po natin yung ating settings. Tapos dito mga tol, click nyo lang itong dual SIMs and mobile network. Tapos syempre, yung atong dito SIM card nakalagay siya sa SIM one. So open natin yung SIM one. Tapos click nyo lang itong access point name A P N. So dito mga tol, yung A P N na i-share ko sa inyo ngayon na bago is itong si Go Internet A P N. So open natin para malaman ninyo kung paano siya i-set up. So dito mga tol, yung name po ng ating A P N is Go Internet. Yan lamang mga tol, big letter na G O, tapos big letter na I, tapos yung the rest is small letter na. Go Internet mga tol, yung name po ng ating A P N. Tapos okay. Tapos yung pinaka-main na A P N is ito mga tol, multi-brand.
Yan po yung ating A P N, multi-brand, tapos okay. Tapos scroll down lang, hanapin nyo lang itong M M S C, open natin. Ito naman yung i-type ninyo, H T T P colon slash slash G S M T dot M M S M V N O dot com slash M M S slash W A P E N C. Yan po yung ating M M S C mga tol. So make sure lang na hindi kayo magkamali kasi yan po yung proper setup natin sa bagong A P N na i-share ko nga sa inyo. So after nyo ma-set up, click OK. Tapos hanapin nyo lang itong A P N, A P N type. So dito naman mga tol, i-select nyo dito or i-type is itong default, M M S, tsaka S U P L. Yan po yung tatlo sa ating A P N type, default, M M S at S U P L. Tapos okay. Tapos sa A P N protocol naman natin, i-select nyo po yung dalawa, I P v four slash I P v six. Yan po yung A P N protocol. Tapos sa A P N roaming protocol naman natin, same pa din, I P v four slash I P v six. Tapos dito sa ating bearer mga tol, L T E po yung i-select natin sa ating dito sim card. Kasi nga si dito sim card is four G and five G connection lamang ang meron siya. Pero kung gagamitin nyo to sa ibang SIM card kagaya ng Smart, Globe, T M o marami pa pong iba, pwede kayong mag-select sa unspecified. Kayong, kasi po yung mga SIM card na iyon, meron silang connection na three G. So hindi naman lahat ng location natin is merong four G or five G connectivity kapag gamit yung ibang SIM card. Pero kapag dito SIM card mga tol is L T E lamang kasi nga four G and five G connection ang SIM card natin na dito na meron. So ngayon, after nyo ma-select, set na, mga, set na po tayo mga tol, no? So yan po yung setup sa ating bagong A P N na Go Internet. So after nyo ma-set up mga tol, click nyo lang itong done. Tapos, i-select nyo lang yung bagong A P N natin. So magre-reset yung ating data connection. Wait lang natin na bumalik. Ayan, after bumalik mga tol, airplane mode lang natin ng mga five to ten seconds. Tapos after ng mga five to ten seconds, off yung ating airplane mode at wait lang ulit natin na bumalik yung ating connection or data connection ng ating dito SIM card. Ayan mga tol, okay na siya ulit. So ngayon, mag-speed test tayo mga tol gamit yung bagong A P N natin para makita nyo po yung resulta compare sa previous or sa default A P N na gamit natin kanina. So, speed test.
So mga tol, disclaimer lang po, hindi po lahat ng location is gumagana ito. So para sa mga nag-try mga tol at gumana sa location nila, pa-comment naman po ako sa description box at sa comment section ng ating video mga tol para alam din ng ibang user kung saan kayo at gumana ba sa location ninyo. So dito, connected na tayo sa ating server Batangas. Go. So meron tayong ping of forty-three M S at jitter of twenty-eight M S. So kita nyo naman yung ating download M B P S mga tol, mas mataas siya compare sa default A P N natin na four M B P S lamang. So dito sa ating bagong A P N, umaabot siya ng nineteen point five download M B P S. At yung upload naman natin mga tol, kanina sa default is zero lamang siya. Pero ngayon mga tol, kita nyo naman, umangat siya. Umaabot siya ng at least five M B P S. So yan po yung kagandahan sa bagong A P N na itinuro ko sa inyo mga tol. So hope mga tol, gumana din sa location ninyo. So again, pa-comment na lang sa ating comment section kung working ba sa area ninyo. So mga tol, hope nakatulong tong video natin ngayon. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless po sa ating lahat.